Hi guys! And we are Baby BINI!
I am BINI Charmaine.
I'm BINI Hannah. Hi, I'm BINI Roan.
Hi, I'm BINI Shay.
And we are Baby BINI! Aray ko. Ang lalaruin po namin ngayon ay kakalibitin tapos magsasalita pero walang boses.
Simulan na natin.
Pumila na tayo. Ganito na lang, pa-square na lang tayo. Tapos pag ganyan.
Sige. Pa-square.
Para makita naman ang ating Pa-square.
Sige, pa-square. Go. Sayang. Ano, mama?
Maba.
Ulit, ulit.
Ma, papa.
Ma.
Sa akin Sabihin.
Ito kasi. Go.
Okay na, alam ko na.
Okay, what is your answer?
Mababa.
Okay, that's the correct answer.
Yes.
Sabi ni Charmaine, oh.
Correct answer.
Okay. Ulit. Si ano naman, Charmaine, yung mag, ano.
Kalapit.
Oo.
Ako.
Ay, hindi. Ito pala.
<laughs> Ano? Ano? Ay, hindi. Hindi.
Alam ko na.
Wait lang, hindi pala ikaw. Si ano pala? Si Charmaine. Ulit, ulit tayo, ulit. <laughs> Yan, ayusin mo.
Oh.
Tignan mo yung ano ko, bibig. Ano? Naririnig niya yung sinasabi mo. Huwag mo. Mali. Ulit, ulit. Hawakan mo nga. Yana! Mali. Pakita mo din ako. Mabali, sabihin mo na sa kanya.
Okay na?
Okay, what is your answer?
Kabao.
<laughs> Alayo! Ang tamang sagot ay mabango.
Mamali. Ay, mabango.
Ngo, hindi bangko. <laughs> Kabao. <laughs> O si ano naman?
Ako naman. Ako naman yung unang
Si Roan naman. Si Roan, hindi si Roan. Si Roan yung ano naman sunod na ano. Pero ikaw muna yung una. Tapos ito yung sunod.
Pero ako si Marshmallow.
Kakalabitin mo nga ako eh. Siya nga yung panghuli kasi siya yung ano.
Ako na naman panghuli.
Oo, ikaw magsasagot eh. <laughs> Go.
Wait lang nga.
Huwag mo na kasi ano.
Uy, wag ka na mag-cellphone.
2 minutes.
O kaya 2 seconds.
Hoy, bawal. Hoy, bawal. Sampalin ko kayo.
<laughs> Hindi makita si ate.
Ayoko.
Uy. Di magaling. <laughs>
Paglipad.
Ulit.
Mangipad.
Wala kang boses eh. Okay, what is your answer, Roan?
Malipad.
Mali!
Mali. Ang tamang sagot ay masipag.
Ang tamang sagot ay Ay, kala ko maliban. <laughs> Kala ko maliban. Masipag na lang. Sige, ako naman yung panghuli. Maliban.
Ako naman yung una, ha?
Oo. Uy, yung paa mo. Bawal yun. Bawal yun. Tama, huwag ka na maingay. Silang dalawa na, oh. Ayan po sila, guys. Ito na, tawa po. Tulo laway. Ay, huwag ka na maingay. <laughs> Huwag ka maingay.
Lambat. Why?
Uy! Ay, ito pala, ito. Ito pala. Ito na lang dalawa. Ito na lang dalawa. Ito na lang. Kayo na lang. Kasi malayong ito si Brianna tapos si Charmaine. Uy, ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Wait lang. Ayusin ko lang mukha ko yun. Uy, Charmaine, kita na yung ano mo. <laughs> Go, go. <laughs> Huh? <laughs> Sabi po ni ano, ni Charmaine.
Hindi, sabi niya.
<laughs> Tawag na po sila.
Tawag ka.
Ano ba yun? Uulit na naman tayo. Hindi.
Hindi.
Kaya hintayin natin.
Sige, antayin natin.
Palibang doy patindang. Roxanne, Roxanne.
Lalabas na sila.
Oh no, wala na po sila.
So guys, lalabas muna kami.
Kami na lang po kami. Kami muna po. Ano ba? Ano yun? Huh? Ba, alam niyo yun? Ano yun? Ano? Toothbrush? 3 plus? <laughs> Alayo. Three brush? Three brush? Ano pa talaga? Huh? Three brush? <laughs> Grabe ka. Drill. Drill. Brush? <laughs> Drill brush? Drill? Okay, panalo na po ako. Dito na po mag-e-end ang video po namin. Bye-bye!
Bye! See you!